Saka maliit ang laman ano. <laughs> Ang laki ng butas. Ang laki ng hinukay, tapos ang liit ng laman. <laughs>
Ano magagawa?
Laking ini siguro.
Musak.
May tubig pala sila sa ilalim, no?
Mayroon syempre.
Hindi ka lang galamay nito. Hindi ka lang galamay.
Nakarukok na.
Aba. Kumakapit ang putik. Isa-isang galamay mga bata.
Pag
Dalawa. Dapat putol. Ay. Ikan na isa.
oh, malaki. Malaki nga, galamay pa lang, ang laki na yun.
Galamay lang yan?
Oo. Sipit niyang gahita. Hita ng pusa.
Ay. Ay, hindi. Hindi ko sumama.
Sipit na ito.
Oo.
Ay.
Maliit. Hindi pa yung malaki.
Putol-putol na paglabas.
Baka may takuhong lang pagbunot.
Ang laban ito dito eh. Ito mahirap. Hindi mabunot ay. Talaga nauubos. Maganda ang kapit. Hindi abot yung ano ay.
Katawan. Ako ang dudukot.
Abot na oh. Lumabas-labas na.
Ubos ang galamay. <laughs>
Pagkaahon, di na makakagapang.
Bawas ng timbang.
<laughs> Sa timbang.
Ay kasama yun sa timbangan.
Dadalhin ba yung ano? Yung <laughs>
Sarap na yan, ganyan. Ito, pinahirapan pa. Papahuli din naman. Hindi pa lumabas ng maganda.
Yun.
Ito, malaki nga pala eh. Eh, malaki pala eh.
Kaya itong isang ito. Ito.
Laki oh. Kaya naman pala mahirap kukain, malaki.